Nako mga ka-life, dahil panahon na naman ng undas, abay mga usapang katatakutan ang ating pag-uusapan sa ating episode na ngayon. Kaya tara at samahan niyo akong kilabutan at alamin ang mga bagay-bagay na ito dito sa ating programang Tuklasin Natin.
Bakit nga ba red, white, and blue ang kulay ng barbershop poles? Maniniwala ka ba na tayong mga Pilipino lamang ang mahilig kumain ng balot? Ano nga ba ang pagkakaiba ng Filipino time sa American time? Eh ang Indian time. Halina't tuklasin natin. Mga paksang kakaiba, kahanga-hanga at kakatuwa. Tuklasin natin!
Sabi nga nila, knowledge is power. Pero marami pa rin talaga tayong mga bagay na hindi nalalaman o mga bagay na mahirap ipaliwanag ng simpleng siyensya. Lalo na ang mga bagay na masasabi nating creepy dahil mahirap ipaliwanag pero totoong nangyari. Kaya naman sa araw na ito ay aalamin natin ang mga yan sa ating episode ngayon. Paalala lamang po sa ating mga manonood, ang ilan sa aming mga babanggitin ay maaaring hindi kaaya-aya, kaya kailangan po nating ihanda ang ating mga sarili sa mga facts and trivia sa araw na ito. So ano pang hinihintay natin? Simulan na natin ang ating pagtutuklas.
Tuklasin natin!
Disneyland's famous Pirates of the Caribbean ride used real skeletons. Ang mga engineers mula sa Disney ay naglagay ng mga fake skeletons sa isa sa kanilang mga rides, pero hindi ito kinatatakutan ng mga sumasakay doon dahil alam naman natin na sa panahon ng 1960s, ang mga prosthetics ay hindi kapani-paniwala dahil halatang halata na fake. Kaya ang ginawa nila para mas maging authentic ang experience ng mga sumasakay sa ride na ito, ang mga Disney engineers ay humingi ng tulong sa University of California sa Los Angeles para sila ay bigyan ng mga totoong skeletons mula sa mga taong matagal nang yumao. At ito ang kanilang ginawang mga display sa kanilang creepy rides. Well, that's actually a brilliant idea, not until you know it, di ba? Can you imagine, totoong mga buto, mga ka-life, yung kasama mo sa rides na yon? So creepy talaga. Wes Craven's A Nightmare on Elm Street is based on a real story. Ibinunyag ni Director Craven ang inspirasyon ng iconic slasher film na ang story ay nagmula sa nabasa niya sa LA Times na may isang batang lalaki na gabi-gabi ay may nightmares at dahil dito ay hindi na siya natutulog sa maraming araw dahil sa takot. Kaya isang gabi, dahil sa sobrang pagkapagod niya sa pagsigaw at pag-iyak dahil sa kanyang masamang panaginip, ay namatay ang bata sa kanyang pagtulog. Yes. Pero alam niyo ba, mga ka-life, kung ano ang message ng kwentong to? It's the embodiment of parents' worst fear, and that is they can't protect their child from killers who attack them in their minds using nightmares. A Nightmare on Elm Street. Mahigit sa 50 serial killers ang naitala noon sa United States at ang bilang na ito ay ayon sa FBI. Gayunpaman, ang ilan, kabilang na ang mga homicide archivist na si Thomas Hargrove, ay sinasabing nasa 3,000 to 4,000 killers ang nananatiling aktibo sa kanilang bansa. Grabe, no? Hindi ka mapapanatag, mga ka-life, na tumira sa lugar na yan knowing na ganyan kadami ang serial killers. It is common for children to hear voices. Medyo creepy nga ito, pero hindi ito dapat ikabahala o ikatakot ng mga magulang kapag ang kanilang mga anak ay nakakarinig ng mga boses. Dahil may kakayanan na makarinig ng ibang boses, which is common kagaya ng pagkakaroon ng asthma or dyslexia. Hearing voices is definitely creepy, pero guys, it's perfectly normal. Yes, mga katuklas, and according to my research, it is called auditory verbal hallucinations or AVH, in which children experiences of hearing voices in the absence of an external speaker.
Every day, a person consumes around 1 to 2 cups of snot. Mas maraming mucus ang dumadaloy sa ating trachea kaysa sa lumalabas sa ating ilong. Kaya karamihan sa mga ito ay naiiwan sa likod ng ating lalamunan. This creepy science fact might gross you out, pero huwag kayo mag-alala dahil this is completely harmless and normal. Well, snot is another term for boogers. <laughs> Yes, mga ka-life, yun po talaga yon. And yes po, nakakain natin siya every single day without even knowing, di ba? Yeah, it sounds really gross at ang hirap tanggapin. Your bed can have up to 10 million dust mites. Dust mites love warm beddings and dead skin cells. Ito ang dahilan kaya paborito nilang maging tirahan ang ating mga higaan. Maliliit lamang ang mga ito at hindi makikita ng ating pangkaraniwang mata. At ang mga ito ay mas mabilis dumami, naaabot sa libo o kaya naman ay millions. Kaya kung meron man tayong matututunan sa facts na ito, ay ang palagiang magpalit ng beddings at maglaba ng bedsheets. Well, may nabasa nga ako, mga ka-life, regarding on how frequent should we change our bedsheets. Ang sabi doon, dapat twice a month or after 2 weeks, kailangan mo nang mag-change ng kobre kama. A person sweats around 1 cup per day. Ang ibig sabihin nito, ang ating mga higaan ay nakaka-absorb ng nasa 26 gallons ng pawis kada taon. Kaya kung tamad tayo magpalit ng bedsheet, lalo na kung iyan ay may foam, nako, asahan nyo na yan ay punong-puno ng inyong pawis. Hindi pa kasama ang laway natin na natuyo sa higaan. That's another creepy fact reminding you to wash your bedsheets as often as possible. Yes, medyo kadiri yon, mga ka-life, ha? So ayan na nga po, kung hindi pa kayo nakakapagpalit ng bedsheets, this is your sign. Isla de las Muñecas or the Island of the Dolls is one of the most haunted places in the world. Ang small island na ito sa South Mexico City ay talagang nakakatakot na lugar dahil sa isla na ito ay punong-puno ng mga manika na nakasabit sa mga puno na pinaniniwalaan nila na tinitirhan daw ng mga spirito ng maliliit na bata. Ayon sa alamat, ang caretaker ng isla ay may natagpuan na batang babae na nalunod sa maliit na ilog sa hindi maipaliwanag na dahilan. Natagpuan ng caretaker ang isang lumulutang na manika sa tubig at ito ay kanyang isinabit sa puno para pumayapa ang spirito ng nalunod na batang babae. Gayunpaman, ang paraan na ito ay hindi nakatulong dahil ang spirito ng bata ay patuloy na sinusundan ang caretaker. Dahilan para magsabit pa siya ng mas marami pang mga manika sa mga puno para lamang tigilan na siya ng spirito ng bata. At ayon sa mga turista na bumibisita dito, ay nakaka-experience sila na nakakakita o nakikita nila ang mga manika ay kusang gumagalaw at kung minsan ay bumubulong sa kanila, 'di ba? Parang di ko carry pumunta dyan, mga ka-life, 'di ba? Ewan ko ba, parang may something kasi sa mga manika para sa akin, 'di ba? May something sa mata nila na ewan ko, hindi ko siya ma-explain. The Zoroastrians leave their dead in special towers to be eaten by vultures. While some may find it creepy, ito ay isang tradisyon para sa mga Zoroastrians. Ang paraan ng kanilang paglilibing sa mga labi ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay ay sa pamamagitan ng pag-iiwan sa mga katawan nito sa ibabaw ng mga towers na tinatawag nilang dakhma. Ang mga Zoroastrians ay naniniwala na ang lupa, tubig, hangin at apoy ay mga sagrado. Kaya ang paglilibing sa lupa o kaya naman ang pagsusunog ng katawan ng tao, ng isang yumao, ay makakasira o makakapagparumi sa mga elementong ito. Ang pag-iiwan sa labi ng mga yumao ay talaga namang nakakatakot, pero ito ay paraan ng pagrerespeto sa kanilang paniniwala. Well, we all have different beliefs. Though para sa atin ay weird ang ganitong gawain sa katawan ng yumao, we still need to respect them.
Pambihirang lakas.
Alam niyo ba kung anong hayop ang kayang magbuhat ng isang bagay na 50 beses ang bigat kaysa sa kanya?
Kakaibang abilidad.
Did you know that there's something which can walk on water? Ang mga maliliit na insekto na may kakayanang maglakad sa ibabaw ng tubig because their weight is not enough to penetrate the surface.
Kahanga-hangang galing.
Dito matatagpuan ang pinakamataas na building sa buong mundo at ito ay may taas na halos 267 floor.
Alamin ang lahat ng yan dito lamang sa Tuklasin Natin. Araw-araw tuwing alas 12:30 ng tanghali dito lamang sa Life TV. Your Life, Your TV.
Sa pagpunta sa ating summer destination, narito ang ilan sa mga simpleng hakbang na makatutulong para maiwasan ang pagkahilo sa biyahe. Pumwesto sa bahaging hindi masyadong mararamdaman ang paggalaw. Tumingin sa malayong lugar. Panatilihin sa isang pwesto ang ulo. Huwag manigarilyo. Iwasang kumain ng mamantika at maanghang na pagkain. Huwag uminom ng alak. Uminom ng gamot kontra hilo. Huwag magbabasa habang nasa biyahe. Buksan ang bintana at magpahangin. Umiwas sa mga taong nakararanas din ng motion sickness. Isang safety reminder mula sa Live TV. Your life, your TV.
Narito ang mga safety tips ngayong tag-ulan. Ugaliing manood ng mga ulat panahon. Magplano kasama ang pamilya sa gagawing paglikas kung sakaling may kalamidad. Laging i-charge ang mga importanteng gadgets gaya ng cellphone kung may banta ng pagkawala ng kuryente. Mag-ingat sa paggamit ng kandila. Kung maaari ay gumamit na lamang ng mga rechargeable light source upang maiwasan ang sunog. Itabi ang mga mahalagang dokumento sa waterproof bag o resealable bag. Maging alerto at alamin kung saan ang evacuation center sa inyong lugar. Huwag lumusong sa baha kung ikaw ay mayroong sugat upang makaiwas sa impeksyon. Ihanda ang mga first aid kit. Magtabi ng mga pagkaing hindi madaling masira, kagaya ng mga canned goods at biscuits. Isang paalala mula sa Life TV. Your life, your TV.
Madali lang mag-recite ng English alphabet. Pero paano kung pabaliktad? Kaya mo ba?
Z, Y, X, W, Z, V.
Z, Y, X, W, V, A, C, A, B, C, D, F, G.
Z, Y, X, W, U, V, Y, W, X, Y, Z.
T, V, V, U, V, V.
Z, Y, X, W. Wait lang, wait, wait. U.
Mahirap, di ba? Manood ng Tuklasin Natin at alamin ang mga bagay-bagay na dapat mong malaman. Dito lamang sa Life TV. Your life, your TV.
Narito ang mga pagkaing dapat kainin upang mapanatiling malusog ang ating dugo. Mga pagkaing mayaman sa iron. Ang iron ang isa sa pinakamahalagang nutrients sa pag-produce ng red blood cells. Ang mga pagkaing sagana sa iron ay red meat, spinach, turnip leaves, legume, whole grains, raisins, pumpkin seed at iba pang mga buto ng gulay. Mga pagkaing mayaman sa vitamin B6. Ang vitamin B6 ay tumutulong sa pag-produce ng protein na kailangan ng dugo. Ang mga pagkaing sagana sa vitamin B6 ay isda, bigas, karne ng pabo, manok, patatas, saging at mani.
Mga pagkaing mayaman sa vitamin B12. Ang vitamin B12 naman ay tumutulong sa pag-produce ng malusog na red blood cells. Ito ay matatagpuan sa lahat ng uri ng karne ng hayop. Mga pagkaing mayaman sa folate. Ito naman ay tumutulong upang maiwasan ang vitamin-related anemia, heart diseases at certain types ng cancer. Ang mga pagkaing mayaman sa folate ay mga pagkaing dark leafy vegetables. Isang paalala mula sa Life TV. Your life, your TV.
Tulad din ng katawan, kailangan ng ehersisyo ng isipan. Dahil kapag hindi praktisado, kinakalawang, bumabagal, hanggang sa hindi na mapakinabangan. Kaya manood sa Tuklasin Natin at alamin ang mga katuklas-tuklas na mga bagay na dapat mong malaman. Araw-araw tuwing alas 12:30 ng tanghali, dito lamang sa Life TV. Your Life, Your TV.
Aztec priests believed that the tears of children could stop droughts. Ang mga Aztec followers ay naniniwala sa kapangyarihan ng pag-aalay ng isang tao at karamihan sa kanilang mga ritual ay kabilang ang pag-aalay ng mga babae at mga bata bilang pagsamba nila sa Diyos ng araw na si Huitzilopochtli. Kapag sila ay nakakaranas ng tagtuyot, ang Aztec priest ay kailangang mag-alay ng isang bata dahil pinaniniwalaan nila na sa pamamagitan ng kanilang pag-iyak dahil sa buhay ng bata na kanilang inialay, ang ulan ay darating sa kanila. Well, ang sabi din sa nabasa ko that the victim will suffer first an excruciating pain bago nila tanggalan ng puso. Grabe! Sinasabi ko pa lang mga ka-life, parang nararamdaman ko na yung sakit. Buti na lang hindi na ito pinapractice ngayon. The Devil's Bible exists and it's a contract between a monk and Satan. Mas kilala ito sa tawag na Codex Gigas or the Devil's Bible. Ito ang pinakamalaking Latin manuscript na kilala sa buong mundo. Naglalaman ito ng full-page portrait ni Satan at ang mga tao ay naniniwala na ang manuscript na ito ay naglalaman ng kontrata ng mga monk na nagbenta ng kanilang kaluluwa kay Satan noong mga panahon ng 13th century para lamang sila ay makatakas sa execution.
And additional information lang po mga ka-life, no? That on the opposite side of the portrait of the devil is an image of the heavenly city. This has been interpreted as the heavenly Jerusalem mentioned in the book of Revelation. And it's believed that the message intended here is to show the rewards of a God-fearing life on one page and the horrors of a sinful life on the other. Decorations made from human bones adorn the interior of the Sedlec Ossuary. Kung ikaw ay mahina at takot sa labi ng mga yumao, isa ang lugar na ito na huwag mong babalaking pasyalan kung ikaw man ay mapunta sa bansang Czech Republic. Ang ossuary na ito ay tinatawag na Bone Church dahil naglalaman ito ng mga kalansay ng mga taong yumao na umaabot sa 40,000 na mga buto ng iba't ibang mga tao. Ang mga buto na ito ay nakalinya at nakaayos sa iba't ibang anggulo, kagaya ng mga buto na nakalinya pabilog na parang garlands. Ang iba naman ay pinagpatong-patong para maging isang altar. O kaya naman ay nakasabit sa kisame na gaya ng mga chandelier. Yes, it sounds really creepy, pero may dahilan kung bakit nila ginawa yan, mga ka-life. That is because these people, when they were still alive, they want to be buried somewhere holy. And this peaceful chapel is their final resting place. Another creepy facts about Sedlec Ossuary. Dito pa rin tayo sa ossuary. Alam nyo ba na ang mga tao noon ay gumagamit ng mga bungo ng tao para gawing bowls at cups noong mga panahon ng Ancient England? At noon sa Ancient England, ang mga cave settlers ay gumagawa ng mga fashion cups mula sa bungo ng mga tao. Kinukuha nila ang bungo, lilinisin at papakinisin para gawing inuman. Yes, sobra naman yun, mga kalay. Sobrang hindi ko nakakayanin pa kapag ganon at ganon kakakain at iinom, di ba? Ancient Romans believed that drinking blood would let them absorb power. Ang blood transfusion ay isang popular practice noong ancient Rome. Kapag may gladiator game sa Colosseum, ang mga miyembro ng audience ay agad na tumatakbo sa field para sipsipin ang dugo ng mga natalong gladiators. Naniniwala kasi sila na sa pamamagitan ng pag-inom ng dugo ng mga warriors na ito ay makukuha din nila ang powers at skills ng mga warrior na namatay sa palaro. Grabe! Sobrang nakaka-speechless tong <laughs> episode natin, mga katuklas. Bakit ganon ang kanilang paniniwala, di ba? Hindi ko matake. <laughs> Alchemists used brain matter as an ingredient of an elixir of eternal life. Noong 1600s, si John French na isang English alchemist ay gumamit ng utak ng tao para sa kanyang concoctions. At isa pa sa nakakatakot sa kanyang elixirs ay itinatago niya ito sa loob ng naipong dumi ng kabayo sa loob ng maraming buwan at saka niya ito iinumin. Sapat to, <laughs> mga ka-life. Okay, next na po tayo. Talaga namang hindi ko na kinakaya ang episode na to. Being buried alive accidentally occurred so often that people invented safety coffins. Ang mga manggagamot noon ay madalas na nagkakamali sa kanilang diagnosis sa sakit ng isang pasyente. At ito ay pangkaraniwan noong 17th century sa England. Si Alice Blunden ang isa sa mga halimbawa. Isang doktor ang nagkamali na sabihin nito na patay na si Alice dahil sa pag-inom ng sedatives. Agad siyang inilibing na hindi nila alam na buhay pa pala si Alice. Ang ganitong pangyayari ay hindi lamang isang beses nangyari kundi dalawang beses. Dahil nang malaman nga nila na siya ay buhay pa, ay muli na naman siyang inilibing. Habang siya ay nasa loob ng kabaong ay nagpupumilit siyang makalabas hanggang doon na nga siya namatay. Well, slow death. Yung damang-dama mo, yung pagkamatay mo, mga ka-life, di ba? Grabe, ang saklap ng nangyari sa kanya. The Mutter Museum displays various mutations, tumors, and anomalies in human anatomy. Sa Philadelphia, Pennsylvania, ang Mutter Museum showcases preserved internal organs, models, at mga equipments para sa biomedical research at education. Ang creepy stuff na ito ay may nakasulat na disturbingly informative sa kanilang mga posters. Well, kahit ganito ang nasa loob ng museum na ito, this is actually educational for it helps the public to understand the mystery and beauty of human body. The Vent Haven Museum houses vintage ventriloquist dummies. Ventriloquist dolls can be quite creepy at may isang museum na puno nga ng mga daan-daang mga ventriloquist dolls na para kang nasa isang horror movie. Sa Fort Mitchell sa Kentucky, ang Vent Haven Museum houses ay umaabot sa 900 ventriloquist dolls at iba pang mga bagay na related dito gaya ng mga photographs and replicas. Pero ba't nga ba ito nag-exist? Well, dahil sa dami ng collection ni William Berger, he was able to open up a museum.
Tuklasin Natin would like to thank the following. Boracay Grace Hotel, your home in the paradise of Boracay. Grace Island Resort, water on the rock, drink water, healthy and safe water. Watchers Coffee and Tea, Siloam Diner Coffee and Food. Made Beautiful Salon, God has made everything beautiful in its time. Jacob's Well Spring Resort.
O, di ba? Napaka-creepy talaga ng mga natuklasan natin ngayon. Hindi siya kapani-paniwala, pero totoo pong nangyari ang mga ito ayon sa history. So, ilan pa lamang po yan sa ating mga natuklas at itutuloy po natin yan bukas para sa ating part 2. Kaya bukas, abangan nyo po muli ako, same time, same channel, dito pa rin sa Life TV. Ako po ang iyong nakasama, Ate Reg, at ito po ang programang Tuklasin Natin.